Mga kasama, nandito tayo ngayon sa Duldul Bacong Livestock Market upang makabili ng kalabaw sa halagang 25 to 30,000 pesos lamang. Ginawa na natin ito last week at hindi tayo mapalad dahil may kamahalan ang mga magagandang klaseng kalabaw. Ngunit may mabibili naman tayo dito sa halagang 20 to 25,000 pesos. Ngunit magandang klaseng kalabaw ang hinahanap natin, mga kasama, sa hindi ganoon kamahal para aalagaan natin. At meron yan dito, tiyagaan lang.
Pila ni dong? 44. Pila ni ano nung? Pila?
Lasa ni 19.
19,000.
19.
Bay, pila ni bay? 43,000. Pila na siya, boss? 45. Buto. Boss, pila ni siya? 25, lalaki. 25,500. Kani mo, sir, pila ni sir?
25.
25,000 pesos. Babae. 34,000, babae. Magandang klase. 18. 4, 35.
Mga kasama, sa mga nais pumunta dito, ang livestock market na ito ay bukas every Monday. Madaling araw ay bukas na hanggang tanghali. At maaari din po kayong pumunta dito ng Linggo ng hapon kung saan nagsisidatingan ang mga panindang hayop.
49.
27. 30,500. Female. Hindi. Boto.
Mga kasama, ito yung kalabaw na kanina ko pa tinatawaran ng 30,000 pesos. Ngunit nabili na ng iba. 35,000 pesos ang presyo nito at natatawaran ng 32,000 sa ibang buyer. Eh 30,000 lang ang budget natin, kaya hanggang tingin na lang.
32,000 pesos.
Pero makakahanap pa rin tayo nito mamaya na kasing ganda nito pero hindi kasing mahal. Tiyagaan lang.
Ibog kay kunana pero di man maabot og 30. Sunod magbalon ko diri kuan friend. Kay katong una kato pong itom. Gwapo siya. Pila to? 32 friend? 32,000?
Nakakapanghinayang mga kasama, ang ganda ng kalabaw. Ngunit 32,500 ang last price from 35,000 pesos. Presyo ng may-ari. Bibihira po tayo makakita ng ganong gandang kalabaw. Hayaan mo na, pinagtagpo nga, ngunit hindi itinadhana.
Ko na ni 30 ra akong kwarta man gud. 32 media nakuha boss no? Makasama ito yung kalabaw na kanina ko pa inaaligid-aligiran. 35,000 na presyo pero nabili nila ng 32,500. Kanino ko po yun ito tinatawaran ng 30,000 ay ibigay.
Mga kasama, kung baboy naman po ang hanap nyo, marami po rito. Ang livestock market na ito ay bagsakan ng mga baboy tulad nito. Ang mga taong nakikita nyo sa taas ay mga buyers din. Malaya po sila namimili sa anong laki ang gusto nila. Dito sa Bacong, magsimula sa biik at inahin ay marami po.
8,000.
Mga kasama, kung maaga po kayo maparito, ganitong klaseng kambing ang mabibili nyo. Napakagandang klaseng kambing po. Magandang negosyo din po ang pag-aalaga ng kambing. Dalawa beses po ito manganganak sa isang taon, kaya makikita mo kaagad ang kita. Mga kasama, sa isang taon ko pong pagbablog tungkol sa mga kahayupan, ang Solongon Livestock Market ng La Libertad ang number 1 para sa akin pagdating sa bilihan ng kambing. Napakarami po talaga doon at reasonable presyohan ang bilihan nila. At maaari niyo pong i-check sa ibang vlog ko, La Libertad Livestock Market. At syempre, no, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel. I-click niyo lang ang subscribe button na nasa baba para updated kayo tungkol sa kahayupan. 10 o'clock na ng umaga mga kasama, lahat ng mga baka at kalabaw na nakikita niyo po ay sold na at kasalukuyang nagkakarga ang mga truck para sa kanya-kanyang biyahe. Muli mga kasama, kung nais niyo pong malaman ang iba't ibang livestock market ng Negros Oriental, ay huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button na nasa baba, mag-like at comment kung anong livestock market ang nais nating puntahan. At sa mga kasamahan natin na bago pa sa ating channel, kung nais niyo pong pumunta dito sa Duldul Market, i-check niyo po sa Google Map at gawin yung landmark ang Dumaguete City. Wala pang 20 minutes ay mararating niyo na ang lugar.